Ika-isang daan at limampu't walong kabanata sa pagpapatuloy. Mabilis na tumatakbo si Mara. Sinasabi sa kwento na upang matagpuan si Song Wumuon, ginamit ni Mara ang pinakamainam at pinakamarikit na teknik sa paggalaw na alam niya. At nang bumalik siya sa lugar kung saan sila nagkasama bago maghiwalay ng landas ng ating bida, salamat sa tulong ng grupo ni Namar. Na itinuro niya at sinabi pa sa kwento na alam niyang patungo sa hilaga si Song Wumuon. Mabilis na namang nagpatuloy si Mara na ayon pa sa kwento na malinaw na walang iba kundi si Mara ang makakahanap kay Song Wumuon. Nagawa niya lamang siyang matunton gamit ang lahat ng kanyang kakayahan sa pagsubaybay. Habang ginagamit ni Mara ang pinakamabilis niyang galaw. Wala ni isa sa kanyang mga nasasakupan ang nakahabol sa kanya. Ang tanging magagawa nila ay sundan siya batay sa mga bakas na sadyang iniwan ni Mara para sa kanila. At balik sa kasalukuyan. Nakatingin si Mara sa kanya at sinabi sa ating bida na hangal ka talaga. Nanlaki ang mata ng ating bida at sinabi niya kay Mara na nailigtas na naman daw niya ang kanyang buhay. Maraming salamat. Tumugon ito sa ating bida na hindi daw siya maaring mamatay ng walang permiso niya. Nakatingin ang ating bida sa kanya habang makikita ang nakatarak na palaso sa kanyang katawan. Sinasabi sa kanyang isip na hindi lamang siya naging mas malakas, kundi pati na rin ang kanyang isipan ay naging mas matatag. Nagbago na rin ang tono ng kanyang boses. Talagang lumago na siya. Sinisigaw na sinabi ng mga ito na ang anak ng puta na iyon ay pinatay ang ating kapitan. Sino daw ba ang hayop na iyon? Dagdag pa ng mga ito na patayin na daw nila ang walang hiyang iyan. Lumingon si Mara at inihagis ang kanyang sandata na hugis buwan. Na tumama ito sa mga miyembro ng Atrocious Sandstorm na nahiwa ang katawan nito at mga league. Nagulat ang mga ito at nagtatakang napasabi na Half Silver Moon. Siya daw ba ay ang Death God Mara? Dagdag pa ng isa na kung ganun. Ang lalaking iyon daw ba na hinahabol nila ay si Song Wumuon? Ang mga kwento tungkol sa mga tagumpay nina Wumuon at Mara ay sikat na sa buong Gangho. Nang makilala si Mara, sa wakas ay napagtanto ng mga ito kung sino ang kanilang hinahabol. Galit na galit si Mara sa mga miyembro ng Heaven Defying Demon Squadron, kaya hindi niya kayang magpigil. Gusto niyang iparamdam sa kanila ang tiniis na sakit ni Wumuon ng higit pa. At sinabi niya sa kanila na napakaingay daw naman nila. Siguradong patay na daw sila ngayon. Pinakawalan ni Mara ang kanyang Absolute Death Key hanggang sa sukdulan, at ang presyon nito ay nagpatigil sa mga miyembro ng squadron. Parang isang dambuhalang makamandag na ahas ang nagising mula sa pagkakahimbing at tumingin sa kanila ng diretsyo. Sandaling naglaho ang kanyang anyo at mabilis na sumugod sa mga ito. Isa-isa niyang pinampaslang ang mga ito na sumisigaw ng mga sakit habang nagsusuka ng dugo. Hinati ng Formless Silk na may Absolute Divine Death Key ang squadron sa dalawa at sumabog ang dugo sa paligid.
Ito ay tunay na isang massacre. At pagkatapos sinigaw nito na lintik. Iyan daw ay ang death god na si Mara. Dagdag pa niya na hindi natin kayang harapin ang babaeng iyon ng mag-isa. Kaya tumawag daw ng tulong. At ang katabi nito ay malakas na sumipol hudyat ng tulong. At ilang saglit pa ang grupo ng mga ito ay nahati sa dalawa gawa ni Mara habang sinasabi na masyado daw naman silang maingay. Hawak ang mga kunay sa kanyang dalawang kamay, tumingin sa kanila si Mara. At hinagis niya ang mga kunay sa mga miyembro ng mga atrocious sandstorm na tumama sa mga ulo nito. Habang inaalis ng ating bida ang mga palaso sa kanyang katawan, sinabi niya kay Mara na ang isipin daw na nagawa niyang talunin sila sa isang saglit. Tulad ng inaasahan mula sa iyo, Mara. Habang sinasabi pa niya kay Mara na maraming salamat. Ako ay humihingi ng tawad na mabilis siyang niyakap nito. Sinabi niya sa ating bida na hindi mo lang alam kung gaano kita sobrang namimiss, Wumoon. Napangiti ang ating bida at napasabi na Mara. Nabiglang napatahimik si Mara habang nasa kanyang balikat ang ulo nito. At pagkatapos inalog niya ang ating bida habang sinasabi na tumigil ka sa pagsasalita at mag-focus sa pag-ikot ng iyong ki. Kung mamamatay ka ng ganyan, uunahin kitang patayin. Sinabi ng ating bida sa kanya na bago yon, wala tayong oras na sayangin. Alisin mo ako sa lugar na ito. Tumugon si Mara sa kanya habang makikita ang mga punong ito. Habang salabay ni Mara ang ating bida, malakas itong tumalon sa ere, habang sinasabi sa isip ng ating bida na salamat kay Mara, may oras ako para i-circulate ang aking ki. Hindi ko maalis ng tuluyan ang ki-dispersing poison. Pero mababawasan ko ang toxicity nito ng kaunti. Habang mabilis silang tumatakbo, napasabi si Mara na sandali lang. Mukhang may kakaiba daw sa gilid na yon. Napasabi naman ang ating bida na ano. Tumalon sila papunta doon kung saan may napansin si Mara na kakaiba. At nang makarating sila napasabi ang ating bida na kilala daw niya ang mga taong ito. Huwag daw niyang sabihin na ang sect leader at ang kanyang mga disipulo ay. Makikita ang muka ng ating bida na naiinis at sinabi na sino daw kaya ang hayop na gumaw sa kanila ng ganito. At pagkatapos sinabi ng ating bida sa kanyang isip na sinubukan kong bawasan ang pinsala hanggat maaari dahil ako ang nagdala sa kanila rito. At naalala pa niya ang sinabi sa kanya ng sect leader na sinaban na ano sa tingin mo tungkol sa core disciple ng aming sekta. Ibibigay ko sa iyo ang anuman na gusto mo. Sinabi ng ating bida sa kanya na bakit ka patuloy na ganito. Tumugon ito at sinabi na ang sabi ko, ibibigay ko sa iyo ang kahit anong gusto mo. Nakatingin ang ating bida kay Naban na walang buhay, sinasabi niya na siya daw ay napakabait na tao. Dagdag pa niya na patawad. Naiinis na sinabi ng ating bida na Mara, mabilis na daw silang tumakbo ngayon. Kailangan nating umalis bago ito maging huli. Tumugon ito na okay.
Tumalon na muli sila sa ere. Isang buti ang binuksan ng ating bida at ito ay ang Clear Dew Elixir. Ininom niya ito habang sinasabi sa kwento na karaniwan, ang isang nasugatang tao ay makakainom lamang ng isang patak ng incomplete Clear Dew Elixir. Ngunit para sa isang tao na umabot sa peerless level tulad ni Song Wumuon, hindi na mahalaga ang kakulangan nito. Sinabi pa sa kwento habang makikita silang nasa ere na sa galit, ininom ni Song Wumuon ang lahat ng incomplete Clear Dew Elixir. At gamit ang enerhiyang nakuha niya mula sa incomplete Clear Dew Elixir, bago sila dumating sa ipinangakong destinasyon, may binulong si Song Wumuon kay Mara. At tumugon ito na naiintindihan daw niya. At pagkatapos pumasok sila sa isang malaking bato na may hati sa gitna. Iniwan ni Mara ang ating bida sa harap ng malaking daanan na bato. Tumingin ang ating bida sa kanyang likod at sinabi niya na bilisan daw nila ang pagdating. At makikita ang grupo ng Atrocious Sandstorm, sinasabi na ayon siya. Nakikita na natin siya. Ang hangal na tangang iyon. Dagdag pa ng mga ito na isipin mong ikaw ay pumasok sa isang patay na dulo sa iyong sarili. Ang walang hiyang ito ay nasa huling paghinga na. Pumasok ang ating bida sa loob habang sinasabi ng mga ito tipunin ang mga puwersa at sabihan silang lahat na pumunta dito. Sinabi ng mga ito habang nasa bukana ng malaking bato na siya daw ba ay naandyan sa loob. Siguradong tapos na daw siya ngayon. Mula sa itaas makikita ang ating bida sa dulo ng butas habang nagsipasukan ng Atrocious Sandstorm. Sinasabi sa kanya na napakakakatawa na subukan mong tumakas sa kabila ng iyong panghihina. Anak ka ng ina mo, gunggong. Paano mo nagawang sayangin ang oras namin ng ganito? Dagdag pa nila na ang buhay mo na parang ipis ay magtatapos na ngayon. Sinabi ng ating bida sa kanila na buwisit kayo, mga Atrocious Sandstorm. Para lang patayin ang isang katulad ko. Nagdala pa kayo ng napakaraming tao. Mabilis na sumugod ang mga ito habang sinasabi na nagdurusa ang bastardo mula sa key dispersing poison. Patayin siya nang hindi na siya makapagsalita pa. At mga lumilipad na mga palaso ang makikita. At tumama ito sa mga sumugod sa ating bida na kanilang ikinagulat at nagtataka. Napasabi naman ito na ano daw ito. Tumingin daw sila sa itaas. Tumalo ng mga ito habang sinasabi na batang patriarka, narito kami upang tulungan ka. Napangiti ang ating bida at sinabi na sila daw ay dumating sa tamang oras. Sinabi ng mga ito na ni isang hibla ng kanyang buhok, hindi niyo na magagawang madampian ang aming young master. Napangiti ang ating bida at sinabi na kayo. Ang laki na ng inyong inilakas, ha? Dagdag pa niya sa isip na mula sa mga unang antas hanggang sa pinakamataas na antas ng mga master.
Gaya ng inaasahan, hindi ako nagkamali sa inyo. At naalala pa niya noong tinuturuan niya ang mga ito na sa simula, maliban kay Sil Jaehwa, wala ni isa sa kanila ang marunong ng martial arts. Pero sa ganitong kaikling panahon, sino ang mag-aakala na lalaki sila ng ganito? Dagdag pa niyang sinabi na makikita ang mga ito na kung hindi dahil sa kanilang mahigpit na pagsasanay, hindi ito magiging posible. Sinabi ng kalaban sa kanya na kaya pala sinadya mong akitin kami rito. Pero akala mo ba na ang ilang mga basurang iyon ay sapat na para baguhin ang kalagayan mo? Napangiti ang mga bata at sinabi na bakit daw naman sila ay pupunta dito nang sila lang. At pagkatapos ay napatingin ang mga ito sa kanilang likuran, habang may sumisigaw na ito daw ay isang ambush. At napasabi ang mga ito na ang mga bastardo ay meron din sa likuran. Sinasabi ng mga ito na sila daw ay Sword of the Iron Sword Baek Family. Ang White Lotus Matchless Regiment. At napasabi ang ating bida na ayos daw yan. At ngayon daw ay makakapag-meditation na siya. Upang mawala na ng tuluyan ang lason. Dagdag pa niya na hanggang sa panahong iyon, kayo muna ang bahala sa mga demonyong iyon. Tumugon ang mga bata na okay po Young Master. Tara na. Habang nagme-meditate ang ating bida, sinasabi niya sa kanyang isip na salamat daw sa Clear Dew Elixirs, bumalik na ang aking hindi matitinag na Celestial Master Immortal Art. Dagdag pa niya na hanggat may sapat akong oras, magagawa kong pawiin ang lasong ito. Tiis lang kayo lahat. Sinigaw naman nito na huwag daw nilang hayaan siyang makapag-meditate. Dagdag pa niya na magmadali daw sila patayin ang mga insektong ito at patayin ang hayop na iyon. Sinabi naman ng mga bata sa kanila na huwag daw nila silang patawanin. Hindi daw nila papayagang abalahin ang kanilang batang patriarka. Sinabi naman ng ating bida sa kanyang isip na kaunting tiis pa. Bigyan pa daw nila siya ng kaunting sandali pa. At mula sa itaas sinabi ng pula ang buhok na hanggang dito na lang ang kaya mong gawin. Napatingala ang ating bida at sinabi na ang bastardong iyon daw ay si. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at limangput walong kabanata. Ika-isang daan at limangput siyam na kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ng pula ang buhok sa kanya, habang binato siya ng enerhiya na ikaw ang taong iyon mula noon, tara, tingnan natin kung gaano kakalakas. Iniangat ng ating bida ang kanyang kamay upang harangan ang enerhiyang ibinato sa kanya habang sinasabi niya sa kanyang isip na ang epekto ng K-dispersing poison ay nananatili pa rin, pero wala nang ibang paraan. At pagkatapos sinabi niya sa kanya na interesado rin akong makita ang iyong lakas. Napalingon ito sa kanyang likod at napasabi na Young Patriarch. Tumugon ang ating bida sa kanya na ayos lang ako, kaya magtuon daw siya sa kanyang pakikipaglaban. Tumugon ito na okay po sir.
Sinabi ng ating bida sa kanyang isip habang nakababa na ang pula ang buhok sa kanyang harapan na kahit na nandito ang White Lotus Matchless Regiment, patuloy pa ring na itataboy ang aming mga puwersa. Mabilis na sumugod ang ating bida. At ito ay napunta sa likod ng pula ang buhok na sinasabi pa niya sa kanyang isip na kailangan kong tanggalin ang bastardo na ito ng mabilis para magkaroon tayo ng pagkakataon na manalo. Pagkawasiwas ng ating bida, nagtatakang napasabi siya sa kanyang isip na siya daw ay nawala. Napatingin siya sa likod nang sabihin nito sa kanya na siya daw ay masyadong mabagal tulad ng kanyang inaasahan. Pagkatapos mabilis siyang binato nito ng enerhiya. At nagawa naman ng ating bida itong maiwasan. Ngunit siya ay napaatras, sinasabi niya sa kanyang isip na ang hayop na ito ay mabilis. At sinabi sa kanya ng may pulang buhok na isipin mo, nakaiwas ka pa. Talagang iba ka sa mga langgam na pinatay ko ngayon. Naiinis na sinabi ng ating bida sa kanya na sinasabi ko na nga ba ikaw yon? Ang pumatay kay Taosita Master Jinin at sa iba pa. Tumugon ito sa ating bida at sinabi na hindi sila ang nag-iisa. Pinatay ko rin ang ilang panggrupo ng mga tao na kumikilos ng kahina-hinala pagkatapos noon. Sobrang nagalit ang ating bida at naglabas ng enerhiya at sinabi na, "Ikaw na hayop na halimaw ka. Tiyak na sisiguraduhin kong mamatay ka ng masakit." Seryosong tumingin ito sa ating bida at sinabi na hindi ko matanggap ang pag-iral ng isang Peerless Master na hindi mula sa Heavenly Martial Sect. Kaya't, ikaw ang dapat mamatay. Na tumira ito ng mga bola ng enerhiya sa kanya. Naghanda ang ating bida upang harangan niya ito na malapit na sa kanya ang mga bola na enerhiya. Napangiwi ang ating bida at napasabi sa kanyang isip na kahit naharangan ko ang mga red beds, tumatanggap pa rin ako ng pinsala mula sa epekto ng pagsabog. Patuloy na nagpaulan ito ng mga red beds habang sinasabi sa kanyang isip na nagtataka ako kung gaano katagal ka makakatagal. At pagkatapos gumawa ang ating bida ng kanyang pananggalang na tinatawag niyang Golden Castle Iron Wall. Tumingin ang may pulang buhok sa kanya at nakaisip ng paraan upang mapatamaan ang ating bida at tumira ito ng isang red beds. Pinatama niya ito sa lupa at bumaon. At ito ay kanyang pinaangat. Mula sa ilalim ng lupa pumasok ito sa loob ng pananggalang ng ating bida na tatama ito sa kanya. Na napasabi naman ang ating bida na sa kanyang isip na ang isang red beds ay nakapasok sa kanyang Golden Castle Wall. Tinamaan siya nito kasabay ng pagkawala ng kanyang pananggalang na Golden Castle Iron Wall. At mabilis na napunta sa kanyang harapan ang may pula ang buhok at sinabi sa kanya na habang titira ng kanyang red beds na tulad ng inaasahan.
Hindi ka makakatagal ng matagal, ano? Direktang tumama ito sa ating bida at siya ay napangiwi ng muka. Tumalsik siyang malakas sa pader habang umaaray sa sakit. Mabilis siyang umalis sa pader at inihagis ang kanyang espada sa pula ang buhok. Mabilis naman itong hinarang ng may pula ang buhok habang ito ay nakangiti. Kinontrol ng ating bida ang kanyang espada mula sa malayo. Habang hinaharang ng may pulang buhok ang kanyang espada, sinasabi niya na ang hirap isipin na nagagamit mo pang gamitin ang key controlling sword kahit na sa estado mong yan. Tumingin sa ating bida at tumira na naman ng kanyang red beads, at sinabi pa sa kanya na lalong ito ang dahilan kung bakit kailangan kang mamatay. Itinaas ng ating bida ang kanyang espada at susubukang harangan ang ginawang atake nito sa kanya. At pagkatapos nilagyan niya ito ng kanyang enerhiya. At tumira siya ng slash papunta sa kulay pula ang buhok. At agad namang hinarang ito ng pula ang buhok. Hinawakan ng mahigpit ng ating bida ang kanyang espada. At umatake siya ng Northern Wind Cold Snow. Napasabi ang kanyang kalaban na may pula ang buhok sa kanyang isip na mula sa key controlling sword hanggang sa itong kakaibang sword kai. Dagdag pa niya na mahihirapan daw siyang maiwasan ito. At nagpalabas ito ng matinding enerhiya na napangiwi ang ating bida sa lakas nito. Habang napapaatras siya ay nakatingin ito sa kanya. At hinarang niya ang mga papuntang enerhiya sa kanya. Hawak ang espada, napasabi siya sa kanyang isip na ito ay nakakabwisit. Parang siya daw ay naglalakad na exploding weapon. Sinabi nito sa kanya na kahanga-hanga. Sa lahat ng mga taong minasakar ko, ikaw ang tumagal ng pinakamahaba. Napasabi naman ang ating bida na minasakar. Dagdag pa niya na bakit ba kayo gumagawa ng ganitong kasuklam-suklam na bagay. Sinabi nito sa kanya habang tumira na naman ito na napakawalang saysay na tanong. Nagtatangkang bumili ng oras sa walang kabuluhang kwentuhan na ito. Napatakla ang ating bida habang nagtatakang harangan ang atake ng lalaking pula ang buhok. Tinamaan na naman siya nito na napasigaw ng sakit na napangiwi ng muka ang ating bida. Napalingon ang batang ito sa kanya at sinabi na batang patriarka. Sinabi naman ng isa sa kanya na Seal Jewa. Hindi ito ang tamang oras para ma-distract. Nasa ilalim tayo ng pressure ngayon. Tumugon ito at sinabi na patawad. Habang makikita ang pinaglalabanan nila, napasabi ang mga kasamahan nila na buwisit. Sila ay nagiging masyadong malakas. Kahit ganun kailangan nating lumaban. Tumatawa naman ang mga kalaban at sinabi na mga hangal na mga langgam.
Ang akala daw ba nila kaya nilang makipaglaban sa kanila? Kapag dumating si Ginoong Gamak, kayong lahat ay mabubura. Napasabi naman ang ating bida sa kanyang isip na hindi ito maganda. Sa ganitong takbo, lahat ay mamamatay. Kailangan kong magmadali. Habang nag-iisip ang ating bida, mabilis namang napunta sa likod nito ang kanyang kalaban, at sinabi sa kanya, naisip mo ba na dapat ka nang magmadali? Ano? Nagulat naman ang ating bida, at napasabi na ano? Sinabi nito sa kanya habang naglabas naman ng kulay asul na bilog na enerhiya na tinatawag niyang spring bead na hayaan mong tulungan kitang tapusin ito ng mabilis. Napalingon ang ating bida at napanganga sinasabi na ito daw ay na hindi na niya naituloy ang kanyang sinabi. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at limangput siyam na kabanata.